Isang tanong na naman po ng ating pong subscriber ang ating sasagutin. Pwede ba daw paliguan yung mga bagong walay ng mga biik? Kapag tayo po'y magwawalay sa ating mga biik po, mga kaibigan, dapat talaga atin pong siyang uobserbahan from day 25 to day 30 na dapat po malakas na pong kumain, marunong pong uminom ng tubig, at saka malulusog po, mga kaibigan. Yan po ang indication or ating pong oobserbahan dapat bago po tayo magwalay nating mga biik. Kasi po, dapat talagang malakas lang kumain at saka malakas na po uminom ng tubig at malulusog po sila bago po natin iwalay para po maiiwasan po natin yung post-weaning complication o yung pagkakasakit ng mga alagang biik pagkatapos maiwalay. Kasi po, kapag sila po ay magkakaroon ng post-weaning complication o magkakasakit sila pagkatapos maiwalay, yan po ang sanhi na sila po ay mababansot po, mga kaibigan. Mahihina na po silang lumaki. Kaya dapat nating alalahanin yung kalusugan ng ating mga alagang biik bago po natin iwalay. Sa araw ng walay po, mga kaibigan, wag na wag niyo na po muna silang paliguan para po hindi po sila ma-stress. Kasi sa mga panahon na iyan, nanibago pa lang sila kasi po wala po yung kanilang inahing baboy sa kanilang tabi po, mga kaibigan. Kaya bawal po munang paliguan yung mga biik sa mga araw na iyan.